Husay, mga ka-fishing. Black Marlin, mga ka-fishing. Dito kay Boss Ging. Ayun. Mga ka-fishing, nakapadawi dito sa mother boat. Black Marlin. Ito si Boss Ging yung nakapadawi na Black Marlin. Medyo malayo-layo konti. Abante lang kami muna saglit, mga ka-fishing. Mukha sana hindi malagot o matanggal yung ano, yung Black Marlin na nahuli. Oh! Woo! Oh! Ayun na, mga ka-fishing. Sana hindi matanggal. Hirap, hirap pigilan, hirap pigilan. Hindi pwedeng basta-basta na lang hilain, mga ka-fishing. Baka malagot o matanggal. Ito, sama-sama na sila. Tulong-tulong, mga ka-fishing. Ganso, ganso, yung mahaba, ata. Yung may tali.
Tali lang, tali.
Ano? Nasa harapan na?
Sarapan dapat, sarapan lang.
Abot ah.
Tama, hindi may dito.
Uy, uy, uy. Tara. Ito, lilipat mo na sa harapan.
Doon ko lang tatakbo sa kabila ba no? Mabilis. Boss, masubo ka dyan. Bitawan mo, Kal, bitawan mo.
Ito, andito kay Bern. Si Bern ang mag ano. Ah. Ito, tulong-tulong mga kapising. Tulong-tulong. Mukhang malaki-laki itong Black Marlin.
Sumapit ko no.
Sumabit, tilang, tilang ano. Sumabit na, sumabit. Ala. Sana pa.
Kulang pa ako. Masilba.
Sino yan dito sa bibig eh.
Ah, bigay mo.
Eh, huwag mo nang bitawan. Para tumuwag.
Sa kabila.
Ah, tara na, tara dito. Oh.
Sa ilalim pa.
Down. Down.
Lipat doon, nilipat doon kay Kuya Cards.
Ikot mo, ikot mo.
Ito, bumaba. Ayun na. Lapit na.
Kalo-kalo ah.
Lapit.
Sabihin niyo kung kalo-kalo, matamaan ako.
Yun. Intense to mga ka-fishing. Oh, umikot. Ito naman. Tagal-tagal to mga ka-fishing. Matagal-tagal na hilaan. Hindi pwedeng basta-basta persahin. Baka matanggal o malagot.
Ikot sa kabila.
Ha? Asan na isang ganso?
Oo. Sa ilalim na? Malalim. Ah, lapit-lapit na, mga ka-fishing.
Wala ko na uli, pulko. Uncle Kiko, nakauli. Kalway. Buslo ka ba? Kagagis niya lang yan. Ang
Boss?
Mag-ikot niya.
Ikot na naman. Ikot na naman.